Kaya mga kabakyard, kumusta pong muli sa inyong lahat. So sa ngayon, ayan, nandito tayo sa aking munting bakuran mga kabakyard. Dito lang ito mga kabakyard sa, ayan o. Yan ako nagluluto. Ayan o. Pag yung content natin ay pagluluto, ayan, dyan ako nagluluto mga kabakyard. Oh. Nandito lang tayo sa loob ng ating bakuran. At nandito ang aking manukan. Ayan, ang ating munting manukan, ano. Nandito na ito sa tagiliran. So sa ngayon mga kabakyard ay mamimitas tayo ng, ayan mga kabakyard, mapapansin nyo. Ayan o. Actually mga kabakyard, ang ganda sana ng lahi ng ano, ng kalabasa na to. Dahil kung mapapansin nyo, mga kabakyard, eto, halos magkakalapit lang. Halos ilang dahon lang yung pagitan ng bunga nila. Ayan o. Ito, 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 ito. Putulin natin. O, ayan. Ito na mga kabakyard, oh. Kitang-kita na. Ayan. Tanggalin natin ang dahon. Ayan na mga kabakyard. Ayan yung, actually hindi yan ang pinakaunang bunga niya. Yung isa doon, nalalaglagan ko kasi ng papaya. Kumuha kasi ako ng papaya dyan sa taas. Nung, ayan o. Nung nagulay tayo ng ugbos natad, ano? Alam niyo naman yung ugbos natad na sinasabi ko. Yung pumuputak yun, yung tumitilaok, yun yun. Yan. Pagbagsak ng papaya, nahulugan. Kaya nabulok yung isa dyan. Tapos yung sumunod na bunga, ayan na mga kabakyard. Oh. Ayan na. Pagtatanggalin natin itong mga dahon na na. Ayan. Ayan. Ayan mga kabakyard, kitang kita na. Oh. Ito, ayan oh. Ito yung pinakamalaki mga kabakyard sa kanilang lima. At yan ay dito lamang po sa, dito lang sa pwesto na ito mga kabakyard. Hindi ko pa alam kung ah, dyan sa banda dyan, sa dyan sa damuhan, kung meron pa ano. Pero bukas na natin kakalkalin yan. At yung aking may bahay ay nagmamadali. <laughs> At lulutuin daw ito mga kabakyard dahil walang ulam doon sa kabilang bahay. <laughs> Sasahog sa pakwit mga kabakyard. Ayan o. Ah, mga kabakyard oh. Marami pa dyan, mga ano, gumagapang dyan oh. Ayan mga kabakyard oh. Ayan. Huwag lang magagalaw yan mga kabakyard, tuloy-tuloy na yan, uh, tuloy-tuloy na yan ano. Ang problema kasi mga kabakyard sa kalabasa, pag ginalaw mo ito, itong katawan na yan, pag binago mo ang direksyon ng itong dahon nila, yung gapang nila, pag binago mo ang direksyon niyan, mabubulok ito mga kabakyard na bunga, hindi yan na, hindi na yan tutuloy. Kaya pababayaan na lang natin siya kung saan niya gustong gumapang. So sayang ano, at napakaganda sana ng lahi nito, ah, ng similya, kaya lang hindi nakapaggapang ng maayos. Tapos ito pa mga kabakyard oh. Dito na ito sa loob ng ating manukan. Ayan o. Nag-uumpisa na naman. Dito na ito sa loob ng ating manukan. Ayan na yung ating manukan oh. Ang ating munting manukan. Katulad dito mga kabakyard oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, nabulok. Kasi iniba ko ng direksyon yung dulo niya, yung gumagapang sana. O, ayan, nabulok yung isa pero may kapalit na isa. So siksik sana ang bunga nito mga kabakyard kung meron lang siyang nagapangan na maayos na palapala. Sayang. Ah, mga kabakyard, subukan natin kung kaya nito. <laughs> Ah, kaya naman pero may katigasan. Sobrang hinog na mga kabakyard. Ito lang. Ah, ah, katigas. So ayun mga kabakyard, meron tayong limang napakaganda na kalabasa ano. At syempre, uh, organic ito mga kabakyard. Wala tayong in-apply dito na kahit anumang uh, fertilizer o pataba. Galing lang yan sa mga ipot-ipot ng ating mga manok at sa mga basura na natambak. So yan mga backyard, maraming maraming salamat muli sa inyong pag-antabay ano, at patuloy na suporta sa ating munting, uh, munting channel. Kita-kits mga kabakyard sa susunod nating video. So ayan, hanggang sa muli po. Uh, siya nga pala, shoutout sa aking uh, P W D na anak. At buti na lang nandito. Siya yung humawak ng camera natin. So ayan, kay Kuya Sander, shout out. Ah, bye-bye.